Ayan guys. Yan ang gasol namin, oh. Gasulbong na, gasulbong aso. Mga kapobre, ito ang gasol natin mga kapobre, oh. Gasol, gasol, gasulbong ng aso, oh. Tignan nyo, oh. Yan.
Wala kamatis eh.
Yan ang gasol ng mga natin mga kapobre.
Wala kamatis.
Bantayan natin, lapit na magkuhan, eh. Larga ang barko. Ayan mga kapobre, luto na. Naghahanda na si Paring Tata para makakain kami at pagkatapos para makapunta na kami sa aming trabaho.
Sayang kasi malaki ba? Tingnan mo, iba-ibang kolor ang itlog nila, oh. Putol ng Bukbukon nila kung naadre.
Isang trabahong pinobre.
Di duha man ang ito.